Inaakusahan ng China ang Estados Unidos ng pagpapadala ng maling senyales sa mga nagsusulong ng independence o kasarinlan ng Taiwan kasunod ng resulta ng halalan noong Sabado, January 13. Nagpadala ng mensahe ng pagbati sa tagumpay ni Taiwanese President-elect William Lai si US Secretary of State Antony Blinken. Tinawag ito ng Beijing na paglabag sa commitment ng Washington na pananatilihin lamang ang hindi opisyal na ugnayan sa Taiwan. Nangako naman si Lai na poprotektahan ang Taiwan mula sa mas nagiging agresibong China. Inaangkin ng Beijing ang Taiwan bilang sariling teritoryo at hinahamon ang anumang pamahalaan na kontra rito.